Hindi ako magkakaganito. Hindi ba pinatay tatay mo?
Indian mango with suka and asin.
Huwag mo ako mumurahin!
Naman hanggang ngayon, hindi niyo pa nakakalimutan yun eh.
Mm.
Ako na lang lagi sinisisi niyo.
Eh, sino gusto mong sisihin ko? Ang tatay mo? Patay na yon. Pinatay mo!
Lami guys, dili ko na aslom.
Ah, mm.
Di ba aslom?
Yeah.
Nang bilang eh.
Dili.
Ayusin mo ako ngayong gabi.
Aslom sa gamay.
Mm.
Ang gaya magkano.
Mm. Hayang-hayang. Lami ra.
Man bulong.
Hayang-hayang guys sa sili.
Hmm. Sabi siya
Mm, sili-sili.
Kami siya.
Mumuntik-muntik ka na.
<laughs> Bilib talaga ako sa'yo. Ang bilis mo. Putok lang ng lobo eh. Natataranta ka na. Si Bumbo.
Nandun sa taas.
Mm.
Riding the horse, ha? <laughs>
Paano mo nga pala kami nasundan dito?
Alam mo namang may pagka sa aso ko. Pinapatawag siya ng ninong niya. <laughs>
Katukin mo. Kung malakas ang loob mo.
Mm.
Basta't nasabi ko na sa'yo, bukas na bukas, kailangan siya ng ninong niya. Problema mo na yan.
Basta't ito lamang ang tatandaan ninyo. Kahit na nahuli na kayo sa akto ng paggawa ng kasalanan, huwag na huwag kayong aamin. Huwag kayong gagawa ng kahit na anong deklarasyon. Hintayin ninyo ang abogado ko. Siya ang bahalang dumepensa sa inyo. Pogi, meron akong ipatatrabaho sa iyo. Kinakailangan maging malinis ito. Dahil sa... Anak! Kanina pa kita hinihintay.
Ninong.
<laughs> Amoy ka pa, anak, ah. Ano naman pang mumurin ang ginana mo kagabi?
Boss, matagal ko na sinasabi sa'yo, pamp lang ang inaanak mo.
Mm.
Pinipilit mo yung singgaw sa trabaho ng mga barako. Eh, kumag naman yung inaanak mo.
Ang lahat ng tao, Bogi, nagmumula sa maliit. At itong inaanak ko, balang araw, magiging malaki. Mas malaki sa'yo.
Anak, kaya kita ipinatawag, may ipatatrabaho ko sa'yo. Merong isang club na pag-aari ng isang ang pangalan ay Agapito. Ayaw nang magbigay ng yun. Magmula na magkaroon ng patong sa mga pulis. Malaking kwarta rin yun na ayokong mawala sa atin. Gusto kong bigyan mo ng leksyon ng Agapitong yan. Ipakita mo kung paanong magalit ang Ninong Rustico mo sa niya.